Tuyo.
Ha?
Tuyo.
Ano tuyo?
Tuyo.
Kuan iton.
Mara.
Yung Pinoy yan.
Hindi.
Oh.
Ayun, mayroon. Parang kita.
Magreklamo ito na ako, tignan mo kami. Hmm.
Ano mo napakaganda pa nun.
Well, yeah, gusto nga na hindi napuputol.
Tingnan nyo, masisira yung cellphone nyo na ganyan, naka-standby, tapos naka-charge. Kasi nagcha-charge, habang nagcha-charge, nag, ano, nagpa-process yung processor niyan.
Oo.
Madali, malapit na kasi matapos yung ano ko. Kaya, pwede naman tayo dano, daw nag ano eh. Ay, ako.
Kaya ako sa inyo.
Wala.
Wala kayo pagmamahal sa mga gamit.
Dituan mo.
Pero yung cherry.
Tapos,
Mga fifteen minutes, balik ka, matamis.
<laughs> Pero yung cherry lang iba. Kasi makarami yan, di ba matabang. Yung blackberry, matamis talaga.
Ganon yan.
kamara naman ang blackberry.
Kung gusto ko man dito, magbaon ko tang kabayo eh. Kung hindi na ito nadudulog sa biyahe.
Buwas na kit magkuan.
Hindi na disappoint yata si Diyos sa peach. <laughs> Hindi kasi nakabili.
No?
Peach. Yun yung, yun yung prutas na gusto niya tikman eh.
Mahal man.
Ah.
Mahal na one five.
Hindi pa kasi nakakain yan eh.
Ano?
Peach, di ba?
Ito nga.
Ang mura-mura ng peach, ano one five?
Ato ba nga itong kita naman ato?
Pinakamura nga yan eh, peach.
Ato ba nga one thousand five hundred?
Peach nga yun.
Oh, yun na yun. Oh, kamahal.
Oo.
Hmm.
one thousand five hundred peach.
Mahal?
Hmm.
Paano naging one thousand five hundred?
Ano pag peach?
Ang mura lang ang peach na yan.
Ah.
Wala to. Oh.
Diyan, ang sobrang mahal na mga bin, ano.
Ah, sa mall kasi Robinson.
Nilalako.
Tapos, tapos ito pa. four hundred, four hundred, yung one fourth na strawberry, tapos donut na.
Nilalako nga lang sa amin yan.
Hmm.
Kulira.
Then,
Ibabenta pa niya yung ng bulok. Tapos na, yung ano na, basta nanunulo na yung, di ba, pag
Dulong katas.
oh, katas.
nabubulok, yung katas, nanu, talagang tumulo na.
Nagtutubig na.
Nakakarma man yan sila kasi, di ba, yung mga prutas nila nabubulok na, akala naman nila eh, nagsasamantala sila sa tao eh, ang laki din naman ng lugi nila.
Hmm.
Benta nila yan sa tamang presyo para maubos, di ba?
Oo. Oo, ganyan si,
Hindi nila, hindi nila, hindi nila iniisip na malaki ang nalulugi sa kanila pag nabubulukan sila, mga bobo.
oo. Ganyan si Chris. Uy, ba, kaysa naman ma-stock, tapos wala akong benta.
Correct. At least,
Business mindset ni Papa eh.
at least tumubo ka kahit papano.
Mm. Mm.
Kaysa naman sa nalugi ka.
Yun ang mindset niya lagi.
Wala.
Oo nga pala, no? Yung tuna sandwich ko nandito pa.
Ay. Ito.
<laughs> Oh, ito na yung snack natin mamaya. Wag na yung pancit canton. Tuna sandwich, ayan o. Oh. Hindi ako nakabili ng pancit canton eh. Nakalimutan ko. At yung deodorant, nakalimutan ko na naman. Lagay na ako.
Hindi ba yung ano eh?
Baka, baka, hindi na maano, hindi na swerte mamaya. Tuloy na talaga makalimutan.
Ba baka may signal na. Wi-Fi.
Bang! Video ko. Bang!
Hmm.
Ah! <laughs>
Tapos sugar sugara.
Ah, ang lamig. Oh. Ano?
Madam, ano, ano yan eh, dry ano?
Ay, gagi, nakalimutan ko pa pala. Matigas maganda to yung oven.
Hmm.
Ay, ang paabot.
Ang bato naman niya, di mo siya nakaon. Saan ang dulaw? Mami ka nakaon?
Nakaon gad ah, mas mao pa yadi.
Ang dulaw, di ka mo nakaon?
Nakaon pero mas nayo nak sa sa di nga white.
Wow.
Kaya ang
Oh, wala akong kahilig sa
Ang matigas. Akong paborito.
Dito sa laman.
wala akong kahilig sa mga prutas. Ano lang, mansanas na green.
Dito sa laman.
Ayun ang talagang gusto kong prutas.
Hmm? Ako, nako. Be, mahilig ako sa prutas, si Fritz Angal.
Paborito na prutas, para man din. Para man din sa Manila.
Kasi siyempre yung ibang prutas, mahal. Kasi pa, pa, galing pa Mexico.
Mm.
Kagaya ng mangga.
Doon na kami dati sa ano Hanrens, sa tiyahin niya sa Baguio, taniman ng ano, ng tawag nun, mga grapes, ay grapes, ano?
Mexico, ma. Layo naman na import.
strawberry.
Strawberry.
But,
Kasi,
Ang lalaki ng tanim ng tita niya na strawberry, gano'n, no? Tapos pulang-pula. Ang tang.
ah, ngayon?
Oh, sa taniman ng tita niya rin, sa Baguio.
Saan nyo nabili yun? Ah, kala ko sa, sa video mo lang nakikita yung ganun.
Kasi nag-ano kami, nagbakasyon kami dati doon. Punta kami sa taniman nila, ah. Ma- ma- manawa ka talaga, kakapulot. Ang lalaki ng ano, strawberry niya, ganyan.
Naman nira pa.
Tapos ganun. Tapos sobrang tamis. Ang pink na pink na pink na parang mared na. At sobrang tamis.
Limang gud ako mahilig sa strawberry. Ayun.
ano?
Ah, pero kung makakain ka lang na white na strawberry, sabihin mo, gusto ko pang bumili yung nga lang, mahal.
Yung red duck, basta itong tuman ako na conduct na ayun.
Son?
Nakabili, nakakabili na ako niyan, yung white. Pag pumunta kami dun sa city, malayo pa, mag-drive ka pa ng dalawang kalahating oras.
Ito.
Oo, mga Chinese kasi nagtitinda lang yan. Mahal nga lang. Ang kilo ay fifteen euro.
Alam mo, mga Chinese, lahat nagagawa nila ng ano, peke yung mga prutas.
Mm-mm. Mm-mm.
Nagagawa nilang peke yung mga prutas talaga.
Mayroon na.
Tapos,
Sa kanila naman talaga yung umpisang pike eh.
Ang gagaling nila talaga magawa ng ano. Kita mo, ang dami nila klase ng prutas.
Mm-mm.
Yung mangga nila, akala mo, ano lang, pero, ah, mga peke naman ng mangga.
Gusto ko yung snake fruit.
Ito, kanya.
Yan ang pinakagusto ko.
Ano?
Snake fruit.
Ano yung?
Snake fruit?
Parang ganyan siya katulad ng lychee itsura, pero medyo patusok pa ganun. Tapos, ang balat niya parang snake.
Ah, sit, sit. Maka, kalapi, kalapian. O kalapi.
Ta.
Kalapi.
So, Thailand lang yun.
Mura man mo di mo kilalang kalapi.
Ano itong snake?
Nasidam nga dito, di ba, ma?
Uy, sobrang tamis.
Eh, snake ano yun si tawag sa ano? English?
Kay bilog, ma'am.
Dito,
Sobrang tamis.
Oo, alam mo yung kalapi, di ba?
mas dito maasim.
Ano eh?
Ano? Medyo, medyo
So, Thailand yun.
Dulaw. Bagan himbis.
dulaw na ano. Oo, parang hindi sa, ano,
Snake na ngayon. Snake fruit
Hindi,
oo, snake ano
iton.
ang itsura ng ano niya, ng balat niya parang ma-violet na madark.
yun. Oo, mabayolet na, ma-orange-orange.
Parang madark.
Oo.
Parang ganyan, no? Ganyan, ganyan.
To.
Parang ganyan.
Ganito.
Oo.
Ta.
Hmm.
Dere.
Hindi ah.
Ganyan na makintab sauce. Bumibili ako niya sa Taguig. <laughs>
Gaano kalaki?
Pag ganyan, no?
Ah.
Pa, pa, pa ganun.
Oh. Ha? Dire iton.
Ay!
Snake fruit ang tawag.
Alam, malalaki puno, set. Malalaki puno, pero tinik-tinik yung may mga tinik-tinik tinik yung liwat ang kuan.
Dawas.
Ma- marami yan sa Thailand.
Tapos ang pag pag hinango siya parang katulad din ng lychee, ganyan itsura ng snake.
Durian.
Mm.
Hmm.
Oo.
Ganyan mismo.
Sa Thailand.
Pero ano lang?
Pero napakasarap.
Masarap daw yun. Tapos yung iba naman may maasim-asim.
Matamis, sobrang tamis. Ang lasa niya matamis.
Mahal din.
Parang yung lychee na may asukal ang lasa.
Mm.
Ibig sabihin, palas pala ng Chico.
No, kapamilya siya ng lychee.
Parang pa ako nakaano na eh.
Bilog din siya. Pa, medyo pabilog, pa ganyan.
Hindi na pabilog, hindi. Pa, parang pa, pa, parang patusok na pa ganun.
Oblong.
Parang chico ang itsura. Ay,
Pa ganon.
parang parang may pagkakamit sa strawberry ang itsura ng
Yung, ah, yung kalapi kasi sa atin, yung isang variety ng wine. Yung malalaking ano.
Nga ne. Mm. Pero kung dito na snake fruit dire.
Oo. Oo, isa yung sa ano lang sa snake fruit.
Alam mo kasi ito am, di ba?
Oo.
Ah, nakatanong na ba? Nakatanong na ba si Ninang na uh, panahon?
Ha?
Panahon.
Ah, hindi.
Di, ito na ako.
Tisa, katkatan.
Ang panahon na marasa, no?
Kat hmm.
Ay, hindi rin.
Kapan mina sa parasan kana kan nga kukuprasa ni Sir nga man man Jimmy Clinton.
Hindi na, hindi, hindi pa dikit na ano yun.
Hindi pa niya na ano yung tikman.
Tikman niyo masarap. Kaso nga lang madumi.
May season lang kasi ito.
Madumi nga lang.
Ano ma'am?
Tapos, ang gusto,
Malagay sa kamot sa lapakon.
Ah, pero marasa.
ang gusto ko naman sa ano, tisa kaysa sa tagbak.
<laughs> Oo, oo.
Ako na yun aksan panahon.
Panahon na na yun.
Ang panahon man ang kuan.
Pinaka.
Maturas ang tisa mo.
Okay.
Maturas nga ni.
Maturas ang tisa.
Tisa ang matiraturas.
Katkatan.
Ang kakatan ang maturas.
Ito nga ko nga lidong.
Oo.
Batang tagbak.
Tag tagbak na yun.
Hindi na maturas ang tisa eh sakto nga hinog. Puno pa lang ang kaslong.
Ah, katkatan o tagbak, isa lang yan.
yan o.
Ah.
Oo.
Di na, di na.
Yun,
Yan yung dragon fruit.
Ah, oo.
Oh, drag.
Maasim, maaslong nga.
y- y- yun nga yun, Seth.
<laughs> Maasim niya dito, walang
Kalape?
Yung isang, oo.
matamis niya dito.
Yung malalaking kalapi, yun yan yung.
Thailand yun.
Daw.
Ah, wala.
Tingnan mo, tingnan mo. Ayos, ano yung pagka, yung tingin.
Kasi may isang maliit na ano, gugte, oo, ibang variety yun.
Gugte. Mm.
Marami kasi variety yan eh.
Cherry, cherry lady. Going into motion.